Welcome to Juag Lagoon. Dito po ito sa Matnog, Bulusan, Sorsogon. Papunta po kami rito sa Juag Lagoon.
Meron pang kwan dun eh. Bangka.
Anong tawag dyan sa mga ganyan?
Ano,
Parang sila.
Pre, ano makikita rito? Ha?
isda.
Anong isda?
Maliliit.
Ah, may isda dito.
Isda.
Oo.
Ay.
Pakita lang nila kung
Nagpaparami sila. Parami pa nila. Lahat ng galing doon, dumadaan muna rito.
No.
Oo. Para makuha na lahat ang view.
Alam mo kayo eh. Market, mall, ganyan. Kung meron kong gusto bilhin, yan.
Pasyal ka muna.
Ah, ito pala yung Juag Lagoon.
Babayad dyan.
200.
Hindi, walang bayad ba?
Oo.
Oo, ayun yung bangka.
Yung baba sana.
Juag Lagoon. Ayun.
Tatlo, 600. Kung maliligo, 200 per.
Pagpipicture dito. Kung gustong magpicture, magpicture.
Hindi, bayad na. Ibig sabihin, wala na tayong babayaran. Sa bangka ang binayaran lang.
O, sige, baba tayo.
Hindi natin.
Magpicture, picture lang. Ay, ano. <laughs> Pagbaba lang ng boat. Medyo hirap. Ah, ganda dito naman pala eh. Ah, bilihan ng mga ano, mga souvenir. Eto. Ah, to Juag Lagoon Marine and Fish Sanctuary. Eto siya.
Ah, bilihan ng ano, may pangmerienda, dito tanghalian, pwede rito. May mesa naman na kawayan.
Maya-maya.
May ano dito. Ah, ano, may isda? Wala ma. Ayun, jellyfish pala. <laughs> Akala ko may isda, jellyfish pala. Mga ano pala to. Oh, ayun, may mga ano doon. Lilipat sila mama. Magpapakuha ng ano doon, oh. <laughs> Bawal daw pumasok ng lasing. Mga gustong ano, punta dyan. Juag Lagoon. Lagoon. Juag Lagoon. Oh. <laughs> Joseph, nandiyan ka. Kasama mo si Asni. <laughs> Oh. Oh, maganda rin dito sa Juag Lagoon. Juag Lagoon siya. Ang ganda rin. Oh.
Sige. Sakay kayo. Ako hindi na. <laughs> Kayo na lang muna. Oh, sakay ka na, Sunny. Oh, alalayan nyo si Lola nyo. Lola Norma. Hanggang dun lang naman yan, nakatali eh. <laughs> Magpapaatay. Anod-anod din, ano. Ayun. Sige, sakay na, sakay na. Sige, sakay na kayo. Sakay niya, sakay na, pati si Asni. <laughs>
Iwan. Gusto niya sumama eh.
<laughs> Ala. <laughs> Ayan, naiwan kami dito. Ayaw ko rin. Oh, si Sama yun, ayaw din niya. Maalis na. Ano na, papunta lang doon naman eh. Hanggang doon lang. Hindi naman lalayo, hanggang doon lang naman, oh. Hanggang doon lang sila. Pati anod yung balsa. Ah, dito may nag-aalaga ng lobster. Ayun, oh. May pinakawalan siya. Dito nila inaalagaan. Maliliit sila. Oh.
Kapag niya ngayon, pinapawalan.
Tingnan. Tingnan nga, lobster na maliit. Oo, maliit pa.
Namatay na. Nakompo siguro,
Na paano siya? Namatay?
naipit ng malalaki.
Ah, naipit siya. Namatay yung isa. 2.5 ang kilo pala niyan. Mahal din. May naglalangoy-langoy na isda. Oh, ang lalaki. Ano ba yung isda na yon?
Ayan, kalaki oh.
Ay, ayun, ayun oh. Lalaki oh. Ayun oh. Ito, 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 ito.
Ayan ay, doon na yan.
Ayun oh, ang laki. Ayun oh. Oh, yun oh. Ayun sila oh. Ayan oh. Oh, oh, ganda. Ay. Ang lalaki no. Oh, ayun oh. Isda. Ayun. Yun oh. Maliwanag. Ayan.
Ayan, yung malaki.
Oh. Ay, ayun. Oh, yun oh. Ganda. Oops, oops, oops. Ayun, ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Oh, ay. Ah. Galing. Oh, yun oh. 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 Yeah. Papakuha siya ng picture.
Ikaw kayo mamaya.
Oh. Eh, oh, yan na. Pauwi na itong mga to. Tapos na kayo. Tapos na kayong tumingin-tingin. Oh, sige, baba, alis na rin ako. Baba na rin ako. Baba na, baba na. Yun na, lipat na naman tayo sa ibang lugar. Huh.
Puro patulog, katamad.
Hanggang dito na lang po mga guys. See you on my next vlog. Thank you for watching. God bless.